Martes na tayo ngayon. Ikalima ng Nobyembre 2024. Kami po ang inyong mga tagapaghatid balita.
Cheska San Diego, Bobadilla.
At Angelo Palmones.
Radyo Natin Nationwide. Nationwide.
Isang distressed OFW naman na ibinenta sa ibang among Arabo nakauwi na sa Science City of Muñoz. At ang detalye mula 105.3 Radyo Natin Guimba sa Nueva Ecija, kasama natin si Lea Valdez. Lea.
Magandang umaga po, Sir Angel at Ma'am Cheska. Isang 30 anyos na OFW ang nakauwi na sa Barangay Curva, Science City of Muñoz, dito sa Nueva Ecija at kapiling ng pamilya at lubos na nag-alala sa sinapit nito sa Saudi Arabia bilang katulong sa bahay. Si Jasmine Abuan Matias ay ibinenta sa ibang amo para magtrabaho ngunit dumanas ito ng sobrang hirap sa pagtatrabaho. Nariyan ang pangmomolestya ng unang amo at nang ilipat at ibenta sa panibagong amo ay ginutom naman ito at hindi nasunod ang kontrata. Ibinalik ito sa kanyang recruitment agency na ALALIAT RECRUITING OFFICE Riyadh, Saudi Arabia at dito na nagkaroon ng pagkakataon si Jasmine na magpadala ng mensahe sa GC ng QRT o ang Quick Response Team na binuo ng Radyo Natin Guimba at nagpatulong na makauwi ng Pinas. Sa pakikipagtulungan at komunikasyon ng QRT kay Jasmine, mabilis na naiproseso ang hiling nito na repatriation. Kaagad ding tumugon ang Overseas Workers Welfare Administration at ang Office of Migrant Workers. Ayon kay Jasmine, nagpadala kaagad ang mga ahensya ng mensahe sa kanya at personal itong pinuntahan sa kanilang accommodation. Nitong Oktubre 28 nang maibigay ang endorsement kay Jasmine kasabay ng kanyang plane ticket na Oman Air pauwi ng Pilipinas. Nakapanayam natin kahapon si Jasmine at personal itong nagpasalamat sa Radyo Natin Guimba at sa bumubuo ng QRT ng mga volunteers OFW na nasa Middle East. Natanong natin ang asawa ni Jasmine na si Marlon na kalong-kalong ang anak. Hindi na nito papayagan na umalis ng bansa ang kanyang misis. Magtatanim lang daw sila ng gulay at kahit mahirap, ang mahalaga ay nakauwi ng ligtas. Nasa POEA OWWA Region 3 Pampanga si Jasmine, dala-dala ang endorsement letter para makahingi ng tulong pinansyal para sa mga distressed OFW na tulad niya. At yan ang balita sa mga oras na ito mula dito sa Radyo Natin Guimba 105.3 FM Nueva Ecija. Ako si Lea Valdez, nagbabalita para sa Radyo Natin Nationwide.
Maraming salamat, Lea. Samantala, 500 SPS benefits.
Nationwide. Radyo Natin.